Be my lover. Hello, sir. Anong kaso natin?
Yung balikat ko sir, yan. <chuckles> Tapos eto, hindi ko, hindi ko siya
Eh, hindi mo talaga mape-perfect yan kasi hindi mo nga maiangat eh. Ito pa kayang pilipitin mo.
Pero nung nadulas ako, kasi masakit na siya, tapos bigla naman ako nadulas.
Kailan ka nadulas?
Nung mga December, mga seven.
Masakit na siya noon tapos nadulas ka.
Oo, nadulas pa ako, naitukod ko pa.
Lalong sumakit ngayon.
Mm.
Hindi tumunog.
Hindi tumunog.
Dapat tumunog para maayos yung ano.
Sa, nasa bubong kasi ako, nagpuputol ako ng ano eh, malunggay.
Okay. Pag ganito. Pag ganito. Eh, hindi naman siya super frozen. Ba't ito mahigpit na rin? Ah, akala ko mahigpit eh. Ito talaga.
Ang, ang, ang ano, pag, pag pagising ko, nahihirapan ako.
Naiipit yung mga ano niya. May, may ang tawag niya, may inflammation na dyan. Pag may inflammation na dyan, pag naimpit siya, mamamanhid ka, walang kalakas-lakas.
Mawala, ganun.
Pero pagka kumilos ka ng mga ilang oras, normal na naman yan.
Yan, no? Ano na siya? Normal na.
Nadidelay na yun ano eh. May inflammation dyan, kaya ganyan. Ibig sabihin, wala sa timing yun ano. Magkakaroon lang naman ng inflammation yan, inflammation yan. Pagka ang ano mo, shoulder mo, bumaba. Bumaba yung head humerus. Kailangan yan makabalik sa tamang laruan niya sa glenoid. Pag hindi nakapaglalaro yan dyan, kasi may socket yan eh. Pag hindi siya makapaglaro maayos doon. Kagaya niyan, hindi mo maiganon. Weak. Sakit. Yun nga yun, dahil sa inflammation. Hindi kaya dahil sa tato?
Ano na.
<laughs> Joke lang.
Masakit.
Okay, relax lang. Masakit talaga to pero kayang-kaya mo yan. Yun. Mm. Ulitin. Yung mga tumunog na yun, yun ang magpapalaya sa'yo. Maniwala ka. Okay, relax lang. Kabilang side. Okay, ito pa.
Sakto yung mga.
Yan ang magpapalaya sa'yo. Okay. Sinabi ko na sa kanya, balik ko lang daw. Sabado ko pagawa. Yeah. Pag ano, ibebenta ko na. Kuha na lang ako ng ano. Medyo malaki-laki.
Di mo lang yun, pang takbuhan nga yun dun.
Okay, basta. Inhale. Exhale.
Barako kunin mo para konti lang nakagamit.
Mm.
Tricycle na lang, no? Matigas ka niya!
Yan na. Umahon na.
Oh, okay. Ikaw mag-angat. Oh, bot mo na lahat. Oh, kita mo? Oh. Hmm, sagad na.
Ayos, sir.
Oh. Ayos?
Ayos.
<laughs> Sir, normal lang yan, may parang matitirang trauma. Yung parang may, may pain-pain pa ng konti. Siyempre, maghihilom yan. three to four days, perfect na yan. Kumbaga, ngayon pa lang natanggal yung pagkaipit. Narinig mo yung mga lumalagotok doon sa loob. Yun pala. Kailangan kasi yan naglalaro sa tinatawag lang glenoid. Meron yan. Pagka nagkaroon kasi ng alanganin posisyon yan, mamamagayan. Kaya, pero ngayon, kita mo, sakto na. Okay? Huwag mo lang babasahin ha. Thank you, sir.
Ba bawal.